Pagpalang araw mga igan, mga ka-agri, mga ka-prepper. Kamusta po kayo guys? Ayan po yung mga alaga natin na kambing at ito. Tingin tayo ng, ng uh, pagkain nila. Kuha tayo po dito sa may baba ng kubo. At ito po yung sinasabi natin dati na advantage natin sa mga nag-aalaga po ng kambing. Ito po yung isa sa mga uh, pwede po natin na maisuggest, mai-advise na pwede nyo pong gawin. Kung isa po kayong farmer at uh, backyard uh, raiser po kayo, goat, uh, goat raiser o backyard uh, raiser ng livestock, uh, kambing or uh, baka, kalabaw. Ito po, maganda po na, mainam po na magtanim po kayo ng uh, sweet pearl. Ayan. Ayan po, before po tayo pala magpatuloy, eh, shout out po sa mga goat raiser, sa mga livestock raiser, ng uh, yung mga ruminants, yung mga kumakain ng uh, uh, ng damo-damo, ng mga yan, kambing, kalabaw, baka. Ayan po. So ito po, uh, ito po yung pananim natin na hinarvest natin simula nung ano ba ngayon? Uh, Sunday. So nung nag-start po tayo Lunes, Martes. Ayan po. So unti-unti nating kinuhanan dahil hindi po sabay-sabay ang pag-mature ng bunga ng mais natin. Gawa ng medyo nagkaroon ng uh, tagtuyot dito sa amin po sa Cagayan Valley. At uh, ito po, napakainam po. Napakalaking uh, tulong at uh, ginhawa na pwedeng ibigay sa atin o makatulong sa atin sa pag-aalaga po ng uh, small ruminants katulad po ng kambing po. Pwede rin po, tupa. Ayan, so katulad nito. Ayan po. Wala kasi tayong tagahawak ng camera. Ito. Kunin na natin to. Ayan po. So yan po yung mga katulad nito. Nakuha na na ng bunga. So yan po yung kukunin natin, ipapakain sa kambing ngayon. So yung mga natira pang mga bunga, yan po yung pinapa-mature muna natin o pinapatigas muna natin yung butil niya para pwede na pong ibenta. Bukas po, kukunin na natin yan. At ngayon, kukuha din tayo ng konting kilo. Ito po, nagtanim po kami dito ng uh, mga two kilos mahigit na butil ng sweet pearl na East West, gawa po ng East West. Ayan guys, so yung experience po natin na pag-aalaga ng kalabaw at uh, kambing, eh, napakalaking tulong talaga. Aside sa pagtatanim nyo po ng napier, kung isa po kayong farmer, eh, maganda po na gawing negosyo nyo rin itong sweet pearl na mais, itong puti. At uh, gawing pakain yung mga dahon at uh, ito, itong kanya, itong puno niya, kamo na lang, puno ng mais, dahon puno.
Ayan guys, so ano pa ba ang pwede natin? Ito po kasi um, sa tutorial natin ng pagtatanim ng sweet pearl, tignan nyo na lang po dyan. Pinakamainam po na days ng harvesting time nito is uh, maturity o maturity date ng pag-harvest nito is sixty-five days po. Mag-start po yan ng sixty-two to seventy, between sixty to seventy days, depende po sa sa klima, depende rin po sa uh, uh, pagkakaroon ng uh, ulan. So kung naglalaro po ang panahon, ulan, araw, ulan, ganun po, eh mabilis po ma-harvest. Pero pagka natuyot po, eh yun po, mabilis din mag-mature pero maliliit yung bunga. Depende po sa pag-aalaga din natin sa pananim na ito, itong sweet pearl. So yun po, ah, yun lang po. Nandyan lang sa taas yung kubo natin, yung pinag-aalagaan natin ng kambing, nandito lang po sa baba yung tanim natin na sweet pearl. So yun po, at least hindi na tayo mahirapang masyadong magbuhat o magdala dun sa kubol nila o sa uh, kulungan nila. So ang gagawin mo lang, kukunin lang natin yung mga ito, mga nakuhanan na ng bunga. So hindi namin, yan katulad yan, natuyo yung ganyan, yan po, natuyo po yung puno ng mais dahil eh, pin, eh, pinutol namin agad kasi noon. Kaya ang diskarte natin ngayon, pipitasin na lang natin yung bunga para maunti-unti natin maipakain itong puno na. So medyo okay pa naman, medyo mayroon pa namang uh, pulto itong itong puno ng sweet pearl o mais na puti, malagkit. Ayan guys, so maraming salamat. Hanggang dito muna at uh, kukuha lang ako ng pagkain ng kambing. Maraming salamat. God bless po. Mabuhay tayo lahat.